Isa sa mga kamay na kinakatakutan ng mga kababaihan, mga boss. <laughs> Oh? Oh? Hala ka? Grabe oh. Oh, ito pa oh. <laughs> Grabe no? Buti na lang ay nag-asawa ako ng napakaganda bago ako nag-settle down as full mechanic job. Yeah! <laughs> Alam niyo mga boss, ito yung isa sa mga masakit na katotohanan. Kawawa talaga ang mga kamay ng isang mekaniko, lalong-lalo na sa overhauling jobs or under chassis. Sugat doon, palos dito, kalyo doon, tapos ang dumi-dumi pa ng kamay at kuko. Pero di ko nilalahat mga boss. Kasi nga may mga malinis naman na kamay ng mga mekaniko. Yung tipong punas agad dito or di makapagtrabaho pag walang gloves, mga ganyan. <laughs> Well, balik tayo sa topic mga boss. Di biro talaga ang hirap at pagod ng isang mekaniko. Tapos binabarat niyo pa, di niyo pa pinapa-snack or di niyo pa pinapa-Red Horse pagkatapos ng job well done. Ay, nako. Alam niyo mga boss, talento at skills na nililikom sa loob ng ilang taon. Tapos may mga special tools at mga diagnostic equipment pa na ini-invest ang isang mekaniko. Tapos pagsasabihan mo lang na ang mahal kong maningil? Well, kung minamahalan ka ay ikaw na ang gagawa. Kung mahal maningil ang isang mekaniko mga boss, dahil po yan sa pulido ang kanyang trabaho at di ka pinapagastos ng kung ano-ano. Pero meron din kasi mga mekaniko mga boss na nanluloko talaga ng kapwa-tao. Kaya nabababahiran ang tiwala ng mga tao sa atin. Ito pa mga boss no. Alam nyo ba nung kabataan ko ay may mga times na ikinahihiya ko talaga ang kamay ko pag nagkaganito na? Lalong-lalo na kung gumagala kayo ng tropa or kumakain kayo sa labas kasama ang iyong syuta. <laughs> Ay naku mga boss, sobrang nakaka-turn off. Nakakahiya din kasi naman oh. Aminin nyo mga boss na hindi lang ako nag-iisa na nakaranas ng ganito. Actually mga boss, may mga times kasi na wala ka ng lakas para maglinis sa iyong kamay or ayaw mo talagang mabasa ito ng tubig dahil baka mapasma ka. Kasi nga mabigat at mainit ang tinatrabaho ng ating mga kamay. Kaya saludo ako mga boss sa mga mekaniko na nakaranas ng ganito. At saludo din ako sa mga babae na hindi natutulisan or nagagaspangan sa mga kamay ng mga mekaniko na handang gawin ang lahat para mataguyod lang ang pamilya. So kaya pala to nagaganito ang aking kamay mga boss dahil meron akong tinatrabaho na clutch at brake system. So grabe talaga. Kung sino man ang nakaranas nito, alam nyo na kung ibig kong sabihin. Ang lakas talaga or ang tapang talaga ng fluid. So maraming salamat sa suporta. Biyahe-biyahe, ingat, lapdos ra, ambrut!